Hindi lahat ng barkong pandigma ay lumulutang na bakal sa dagat. Ang ilan ay mga armadong isla na hinding-hindi mapapalubog. Ito ang mga islang mas makapangyarihan pa kaysa sa lahat ng mga aircraft carrier, mga battleship, cruiser at destroyer ng buong daigdig. At ngayon, ginagamit ito ng Amerika para ikulong ang kanilang pinakamahigpit na karibal, ang China. Sa episode nating ito, ating pag-usapan ang tinatawag na The First Island Chain, ang pader ng mga isla mula sa Japan, Taiwan hanggang Pilipinas. Mga unsinkable battleship na kayang pumigil sa pinakamalaking banta ng ating panahon. Saan nga ba nagmula ang konsepto ng unsinkable battleship? Ang ideyang ito ay simple pero napakalupit. Ang mga aircraft carrier task force ay malalakas na mobile bases, ngunit pwede itong targetin at palubugin. Dito naging matalino ang mga Amerikano. Ginamit nila ang heograpiya bilang sandata. Imbis na umasa lamang sa mga barko, itinayo nila ang mga base sa mga estratehikong isla sa Pacific para kontrolin ang karagatan at ikulong ang kanilang kalaban sa kanilang sariling bakuran, ang China. Kaya naman, tinawag nila ang mga islang ito bilang mga unsinkable battleship. Mga base militar na nakapwesto sa mga isla na handang maglunsad ng mga eroplano, missile at mga sundalo na para bang higanteng warship na hindi mapapalubog at naghihintay lamang na pakawalan. Ang mga islang ito ay bahagi ng teritoryo ng mga kaalyado nilang bansa. Ito ang Japan sa Hilaga, Taiwan sa gitna, at ang Pilipinas sa bahaging Timog Silangan. Ang isla naman ng Borneo at ng Singapore ay ang bumubuo sa kanilang depensa sa timog. Kapag pinagkonekta ang mga islang ito, makabubuo ka ng isang linya ng military defense. Napakahalaga sa Amerika na mapanatiling matatag ang defense line na ito sa Pacific. Kapag matatag ang pader na ito, magiging limitado ang galaw ng Chinese Navy. Ngunit kapag ito'y nabasag, malayang makapaglalakbay ang lumalakas na Chinese Navy sa Pacific Ocean at doon magsisimula ang problema ng mga Amerikano at ng kanilang mga kakampi. Sa puntong ito ng ating video, ating isa-isahin ang mga unsinkable battleship na ito. Unahin natin ang panghilagang depensa ng First Island Chain. Ito ang Japan, partikular na ang isla ng Okinawa at ng Ryukyu.
Masasabi natin na matagal nang malamig ang relasyon ng Japan at China dahil sa kanilang mahabang kasaysayan ng tunggalian at digmaan mula pa sa mga giyera noong nakaraang siglo hanggang sa kasalukuyang alitan sa dagat. Sa Japan, matatagpuan ang dalawa sa pinakamalaking US bases sa Asia, ang Kadena Air Base at ang Yokosuka Naval Base. Sa Kadena Air Base, nakapwesto ang mahigit 100 fighter at support aircraft gaya ng F-15CD Eagle, F-22 Raptor, pati ang mga KC-135 Stratotanker at ang mga E-3 AWACS pa sa mga air surveillance. Sa kabilang banda naman, ang Yokosuka Naval Base ay ang tahanan ng US 7th Fleet na pinangungunahan ng USS Ronald Reagan, kasama ang humigit kumulang 70 na mga barko, kabilang ang 13 guided missile destroyer, 3 cruiser at iba't ibang mga support vessel. Mayroon ding nakadeploy dito na missile defense system tulad ng Patriot at Aegis-equipped destroyer na nagbabantay laban sa mga banta mula sa North Korea at China. Mula sa Okinawa, ilang oras lamang ang layo ng mga US forces sa Taiwan, East China Sea at maging sa mismong mainland China. Dahil sa lapit na ito, napakahalaga ng Okinawa bilang forward defense position ng mga Amerikano. Kaya naman, madalas silang nagsasagawa rito ng joint military exercises at nagsisilbing launching point pa sa mga surveillance at rapid deployment ng mga fighter jet o di kaya mga barko kung sakaling magkaroon ng tensyon sa rehiyon. Sumunod ay ang sentro ng lahat, ang Taiwan. Sabi ng mga military strategists, ang Taiwan ang cork in the bottle ng First Island Chain. Ang ibig sabihin nito, ang Taiwan ang pinakasusing harang sa pagitan ng China at ng Pacific Ocean. Kung sakaling bibitaw ang Taiwan, mahati sa dalawa ang First Island Chain at mabubutas ang kanilang depensa. Ang isla ng Taiwan ay isa sa pinakaarmadong isla sa buong mundo. Ang mga Taiwanese ay may humigit kumulang 300 na mga combat aircraft tulad na lamang ng F-16V Fighting Falcon, Mirage 2000 at mga indigenous defense fighter, pati na rin ang humigit 40 warship gaya na lamang ng mga frigate at corvette na nagbabantay sa kanilang katubigan. Armado rin sila ng libo-libong mga surface-to-air missile pa sa mga eroplano ng China at mga anti-ship missile tulad ng Hsiung Feng at ng Patriot PAC-3. Mayroon din silang 165,000 na mga aktibong sundalo na nakahandang depensahan ang Taiwan Strait laban sa anumang paglusob ng China. At higit sa lahat, maging ang kanilang mga sibilyan ay sinanay din na lumaban.
Kung makontrol ng Beijing ang Taiwan, mabubuksan ang daan para sa kanilang Navy patungo ng Pacific. Isang malaking pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Magiging madali pa sa mga barko at submarino ng China na makalabas ng dagat at magpatrolya sa buong Pacific Ocean, na posibleng magdulot ng pangamba sa Pilipinas, Japan at sa mismong Estados Unidos. Kaya naman, ginagawa ng Amerika at ng mga kakampi nito na mapanatiling matatag at may kakayahang lumaban ang Taiwan mula sa pagbibigay ng mga armas at pagsasanay ng mga sundalo nito. At syempre, hindi mawawala sa mga unsinkable battleship na ito ang Pilipinas. Ang isla ng Luzon ay direktang nakaharap sa Taiwan Strait, kaya't napakahalaga nito bilang staging area para sa mga surveillance mission at kung kinakailangan, air operations ng USA at ng AFP kapag nagkaroon ng kaguluhan. Sa Luzon, maaaring lumapag ang mga eroplanong pandigma ng parehong Pilipinas at ng mga Amerikano at pwede rin silang maglagay ng mga komplikadong radar system na nakatutok mismo sa China. Sa bahaging ito ng Pilipinas, madalas magsagawa ng joint training operations ang US military at ang ating AFP pagdating sa maneuver warfare, missile defense system, paggamit ng radar at maging surveillance. Sa kanlurang bahagi naman ng Pilipinas, naroon ang isla ng Palawan. Ang mahabang islang ito ay direktang nakaharap naman sa West Philippine Sea at sa grupo ng mga isla na tinatawag na Spratlys. Ito ay mga contested territory kung saan aktibong nag-aagawan ang napakaraming bansa sa Asya, kabilang na ang China at Pilipinas. Sa rehiyong ito, maraming nakapwestong mga barkong Chino, karagdagan pa ang kanilang mga artificial military bases. Bilang pantapat, ang isla ng Palawan ay pinatibay at pinaunlad ng AFP at nilagyan ng mga facility sa ilalim ng EDCA. Nandito ang mga airstrip at mga military bases na ginagamit para sa mga reconnaissance aircraft tulad ng C-295 at mga maritime patrol plane tulad ng P-3 Orion, pati na rin ang mga radar at anti-ship missile battery para bantayan ang galaw ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Sa ilalim ng EDCA o ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, isang kasunduang militar na nilagdaan noong 2014 sa pagitan ng Pilipinas at ng USA. May mga napiling base sa ating bansa na pinagagamit ng pansamantala sa mga US forces kabilang na ang Cagayan, Zambales, Palawan at Mindoro.
Ang layunin ng EDCA ay palakasin ang kakayahan ng AFP sa pamamagitan ng modernong kagamitan, intelligence sharing at pagsasanay kasama ang US forces. Pinapayagan din sa kasunduang ito ang pagtatayo ng mga pasilidad tulad ng mga fuel storage, radar installation, missile batteries at maging mga airstrip upgrade habang nananatiling pagmamayari ng Pilipinas ang mga ito. Kaya naman para sa maraming military analyst, sinasabi na ang Pilipinas ang bumubuo sa Southern Defense ng First Island Chain. Bukod sa tatlong militarized na islang ito, ang mga Amerikano ay bumuo rin ng mga strategic alliances sa iba pang bansang Asyano para suportahan ang kanilang estratehiya. Ang Borneo at Singapore ay nagsisilbing mahalagang bahagi ng network ng depensa bilang mga support hub para sa logistics, resupply at command coordination ng mga kaalyadong puwersa. Sa mga islang ito nagaganap ang pagpapadala ng mga supply, armas at kagamitan na kakailanganin ng tropa ng First Island Chain. Partikular na dito ang Singapore na may modernong pasilidad tulad ng Changi Naval Base na kayang tumanggap ng malalaking barko, kabilang na ang mga aircraft carrier ng US Navy. Ang isla naman ng Borneo ng Indonesia ay merong mga airfield at port facilities na pupwedeng gamitin bilang refueling at repair site sa oras ng kaguluhan. Sa kabila ng mga ginagawang ito ng mga Amerikano, hindi naman nakaupong nagmamasid lang ang Beijing. Gumagawa sila ng paraan para sirain ang First Island Chain na pumapaligid sa kanila. Sa mga nakalipas na taon, agresibo nilang pinalawak ang kanilang presensya sa South China Sea sa pamamagitan ng reclamation at pagtatayo ng mga artificial island na mayroong mga runway, radar at missile site. Bukod dito, pinalakas din nila ang kanilang naval asset, kabilang na ang mga aircraft carrier, destroyer at nuclear submarine. Patuloy din silang nagsasagawa ng mga military exercises sa paligid ng Taiwan at maging ng West Philippine Sea upang ipakita ang kanilang lakas at subukin ang depensa ng mga kaalyado ng Amerika. Sa kasalukuyan, ang China ay mayroong humigit kumulang 7 ganap na militarized island sa South China Sea, kabilang ang Fiery Cross Reef, Mischief Reef at Subi Reef. Ang mga islang ito ay mayroong mga runway na kayang tumanggap ng mga bomber at fighter jet. Mayroon din itong mga radar installation at mga surface-to-air at anti-missile system na nakaposisyon para bantayan ang kanilang paligid. Nag-invest din ang mga Chino ng napakalaking resources sa pagpapaunlad ng kanilang mga anti-ship missile. Tinatayang may mahigit 1,000 mga land base at mga ship-launched anti-ship missile ang mga Chino na kayang tumama sa mga target na hanggang 200 hanggang 1,500 kilometers ang layo.
Kasama sa kanilang arsenal na ito ang kilalang modelo ng YJ-12 at YJ-18 na kayang maglakbay ng supersonic speed at targetin ang mga barkong Amerikano sa loob ng South China Sea. Ang estratehiyang ito ng mga Chino ay nakilala bilang A2AD strategy o ang Anti-Access Aerial Denial Strategy na nakadepende sa kanilang missile network sa loob at labas ng kanilang bansa. Sa pamamagitan ng estratehiyang ito, balak nilang gawing no-go zone ang paligid ng China upang pigilan ang paglapit ng anumang puwersang Amerikano o mga kaalyado nito sa kanilang teritoryo. Sa ngayon, ang China ang pinakamalaking naval power sa daigdig na may tinatayang 370 warship, kabilang na ang tatlong aircraft carrier, dose-dose ng destroyer at frigate, at daan-daang mga patrol at missile boat. Ngunit sa kabila ng napakaraming barkong ito, limitado pa rin ang kanilang galaw dahil kontrolado ng Amerika at ng kanilang mga kaalyado ang mga choke points ng First Island Chain. Kaya kahit pinakamalaki ang kanilang hukbong dagat pagdating sa bilang, ito ay tila walang saysay kung hindi naman sila makalalabas ng Pacific. Para silang mga leyon sa karnabal. Malakas, may pangil, pero walang kalayaan. Gayunpaman, ang kasalukuyan at hinaharap ng mga unsinkable battleship na ito ay hinuhubog ng pabago-bagong simoy ng politika at military power sa rehiyon. Ating suriin ang mga senaryo na maaaring kahinatnan ng First Island Chain. Kung mananatiling suportado ng USA at kaalyado nito ang Taiwan, habang aktibong nakikisangkot naman ang mga Pilipino, mananatiling solido ang pader ng depensa. Mapipigilan nilang lumakas ang China at ang kanilang paglabas sa Pacific ng napakahabang panahon. Gayunpaman, kung sakaling magkaroon ng pagbabago sa politika ng Pilipinas, halimbawa, magkaroon ng pro-Chinese government ang ating bansa, maaari nilang paalisin ang mga Amerikano at alisin ang kanilang mga military installation sa Pilipinas. Kapag naganap ito, mawawala ang pantimog na depensa ng First Island Chain, kaya naman parang mapapalibutan ang Taiwan at ang Japan sa hilaga. Kung sakali namang bumagsak ang Taiwan, mapuputol sa dalawa ang First Island Chain at makakalabas na sa Pacific Ocean ang mga Chino. Ang mga tinatawag na unsinkable battleship, ang mga islang pinagtayuan ng mga military bases ng Amerika at ng kanilang mga kaalyado, ang tunay na nagpapanatili ng balanse ng kapangyarihan at kapangyarihan sa Asia at sa buong Pacific.
Para sa marami, ito ay simbolo ng kapangyarihang nagpoprotekta sa kaayusan ng mundo. Ngunit para sa iba, ito ay manifestation ng tinatawag na The American Imperialism, isang paraan na nagpapalawak sa impluwensya at kontrol ng Estados Unidos sa buong mundo. Ngunit isang bagay lamang ang tiyak, ang mga unsinkable battleship na ito ang nagbibigay garantiya na ang buhay natin ay magpapatuloy kagaya ng ating tinatamasa ngayon. Ikaw, anong palagay mo? Mananatili bang matatag ang mga unsinkable battleship na ito? O nalalapit na ang pagbagsak ng mga ito?